Mukhang marami na namang nakarelate kay Donny Pangilinan, ha? Hindi na naman napigilan ng fans at netizens ang kilig at tawa matapos mapanood ang viral clip niya mula sa Pinoy Big Brother. Sa isang spliced video na ngayon ay nagte-trending sa social media, makikita si Donny na bagong gising matapos tumunog ang alarm sa loob ng bahay ni Kuya. Hindi nga maitago ni Donny ang kanyang hindi pa ready na hitsura, nakasimangot, nakapikit-pikit pa, at halatang gusto pang bumalik sa tulog. Talagang very relatable ang eksena dahil sino ba naman ang hindi nagiging bugnutin pagkagising, di ba? Dagdag kilig pa, kahit medyo bad mood si Donny sa video, hindi pa rin matatawaran ang kanyang charm. Parang araw amoy baby pa rin kahit bagong bangon. Maaalalang pumasok si Donny bilang houseguest sa Pinoy Big Brother, at sa mga unang ganap pa lang niya sa loob, mukhang marami na agad siyang na-deliver na real moments na hindi scripted. Natural na natural ang kanyang reactions, kaya naman lalong lumalakas ang koneksyon niya sa viewers. Siyempre, hindi rin nagpahuli ang netizens sa pag-comment. Heto ang ilan sa mga aliw na hanash nila online. Nagsisi na yan ba't pa siya nag-guest, hahaha kayanin mo Donato. Ito pala yung visual representation ng hindi morning person hahaha. Ampogi bagong gising, parang amoy baby pa din kahit nakasimangot. Marami rin ang nagsabing na-appreciate nila si Donny dahil pinapakita niya na kahit artista siya, nakakaramdam pa rin siya ng mga simpleng inis at antok tulad ng ordinaryong tao. Kaya naman lalo siyang minahal ng fans. Ang tanong ngayon, ano pa kaya ang mga susunod na moments na ipapakita ni Donny habang tumatagal siya sa loob ng bahay ni Kuya? May aasahan kaya tayong mas marami pang nakakatuwa, nakaka-relate, o baka nga heartwarming na eksena mula sa kanya? Abangan na lang natin.